So hi guys, and welcome back to our channel. Kute here, and isa nga po akong OFW na nandito ngayon sa Taiwan. And kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe. At kung napanood mo na nga yung part 1 ng Shocking Culture Pinas versus Taiwan, ito na nga yung part 2. So kung hindi mo pa napapanood yung part 1, panoorin mo na. Pero this time nga guys, ang ipopokus natin is only in Taiwan. Ito yung mga bagay na kahit ilang buwan o kahit ilang taon na ako dito, eh mapapailing ka na lang din sa gulat tsaka sa tuwa kasi may ganitong sistema sila. So ang una nga is yung lottery receipts. So guys, alam nyo ba dito sa Taiwan na kahit resibo lang, pwede kang yumaman? Totoo yan guys. Kasi guys, yung mga resibo dito is merong number para sa government lottery. So dito nga, tuwing bibili ka sa tindahan, bibili ka sa 7-Eleven, sa mga convenience stores, ng milk tea, and ng grocery mo, bibigyan ka nga dito ng resibo na may number. So ganito guys yung sample ng lottery receipt. So ito guys is every 2 months may draw. So guys, ang ginagamit kong application para dito is yung Colibri. And pwede mo rin namang isearch sa Google about sa lottery receipt and may lalabas na doon ng mga combination numbers. So yun, kung nanalo ka, pwede mo siya palitan sa post office o kaya sa convenience store. Ako talaga nag-iipon ako ng mga resibo kasi ito, marami na rin akong napanalunan na 200 NT sa mga resibo. So malaking tulong na rin yun para sa akin. Ang sunod naman is yung YouBike. Dito talaga ako sobrang hangang-hanga. Yung mga YouBike nila dito guys, ito yung literal na pwede kang magbike anywhere in the city. Pwede kang gumamit dito ng Easy Card para magamit mo yung YouBike nila. Super convenient, mura, at eco-friendly pa. Tapos nakapag-exercise ka pa. So guys, meron din silang application para sa YouBike. Search nyo lang po sa Play Store o kaya sa App Store. Pwede nyo po yung magamit. So malalaman nyo doon kung merong malapit na YouBike sa inyo. And kung paano mag-register sa YouBike, siguro gagawa na lang ako ng another video about doon. So yun, check it out. And wag nga kayong mag-alala guys kasi yung bike lane nila dito, grabe, sobrang safe na safe talaga. And yung sunod nga, yung night markets. Dito guys, hindi lang sa Taipei, merong night market. Kahit sa mga local and small cities, meron din sila ditong night markets. And alam ko, alam na alam to ng mga OFW dito. Dito mo rin makikita yung tunay na food adventure. Talagang iba-iba yung makikita mo na mga putahe na binibenta nila. And wag ka, super mura dito. Basta wag mo lang i-compute sa peso. Dito guys, every night kasi is parang festival vibe. Ako guys, personally, ang na-enjoy kong kainin sa mga night markets is yung stinky tofu. Medyo hindi lang talaga okay yun sa pangamoy. Pero para sa akin, nagustuhan ko naman siya. So kung food trip ang hanap mo, yon, try mo mag night market. And ang next naman is yung recycling culture. So plus yung garbage trucks nila dito. Sa part 1 guys, nasabi ko na yung about sa recycling system nila dito. Sobrang solid talaga na pinaghihiwa-hiwalay nila yung mga kalat. Sa papel, papel, plastic sa plastic, and yung general sa general, and yung waste sa waste. And isa pa guys, yung garbage truck nila dito is iba yung tunog.
So dito guys, magkahiwalay yung truck para sa general waste and iba rin para sa recycling waste. Strict talaga sila dito guys. Hindi ka pwede magtapon ng recycling doon sa general waste na garbage truck. Kaya dito, malalaman mo talaga pagka may tunog na parang ice cream is yun na yung garbage truck nila. Nagko-collect na sila ng kalat. So next, yung pet culture. So iba rin dito guys yung pag-aalaga nila sa mga alaga nilang hayop. May makikita nga ako sa park, may stroller yung mga aso nila. Tapos may outfit pa. So guys, dito rin meron ding mga cafe na puro pusa and meron ding mga puro aso. Open talaga sila dito. So masisiyahan ka dito lalo na kung pet friendly ka. So dito rin is merong mga pet salons, pet birthday cakes, pet spa. Parang anak na talaga ang turing nila sa mga fur babies nila. Pero syempre, alam ko sa atin din, 'di ba? Unti-unti nabubuhay na yung pet society. Ha, pet society yan. And dito guys, hindi ka rin basta-basta makakita ng ligaw na aso or ligaw na pusa sa mga kalsada nila. Nakakatuwa lang and plus na rin yun para sa ating mga riders na nasa kalsada, 'di ba? Na walang bigla-biglang tatawid. So less accident na rin yun. So next is yung techie na convenience store. So dito nga guys, yung mga convenience store nila is mini office, mini restaurant, mini bank, mini lahat. Talagang napaka-convenient. So dito, na-try ko na, grabe, iba yung mga food variety ng convenience store nila dito. So dito, pwede kang kumain ng hot meals. So dito, pwede kang magpadala sa Shopee. Gamit din ang convenience store guys. Doon din kami kumukuha ng mga parcel namin. So yun, pwede ka rin magbayad ng bills and pwede ka rin mag-print or mag-photocopy ng mga documents mo. So di ba, parang convenient talaga. Last but not least, yung honesty ng mga tao rito. Kilala ang Taiwan sa pagiging safe and honest ng mga locals. So marami na rin naman akong naririnig sa mga ka-work ko na kahit na maiwan sila na gamit, pag binalikan nila, nandun pa rin. And marami din na papanood ko sa videos na hindi basta-basta pinupulot yung mga pera na nakikita nila sa daan. So yun, kahit na makapal pa yung pera na yan, dyan lang yan. Kasi may kalalagyan ka talaga kung kukunin mo yung bagay na hindi sa'yo dito sa Taiwan. So yun, nakakagulat, di ba? Pero nakakatawa kasi iba talaga yung sistema nila dito. Sana all. So yun guys, ang dami pa talagang nakakagulat pero nakakabilib na culture dito sa Taiwan. And bilang isa nga pong OFW, ang sarap sa pakiramdam na i-experience at i-share nga po yung mga ganitong bagay. So kung meron kang na-experience na only in Taiwan, pwede kang mag-comment sa baba para ma-share na rin natin sa iba. And don't forget to like, share, and subscribe para sa mga ganito pang videos. So yun guys, keep showing up for your dreams and stay positive. So see you next week. Bye-bye!